Ayun mga kabrad, ay isang magandang umaga, tanghali at gabi uli sa inyong lahat. Um, meron tayo ngayong chichiking isang L three hundred. Ang issue ay pag nag-headlight, walang wiper. Pag pinatay ang headlight, saka naman gagana yung wiper. Saka wala ring dim. Wala dim, ano boss na?
Wala, wala.
Oh. Ah, ito yung medyo ano pa, magandang L three pa oh. Sariwa pa. Ah, ituturo ko sa inyo kung saan ang diferensya ng trouble nito. Kaya pag hini-headlight, walang wiper. Susubukan natin. Ayan, i-headlight ko. <coughs> Ayan, tinan mo. Ayan, naka-headlight. Oh, nakasusi dyan pero walang wiper. Ayan oh, ay gumana. Pag pinatay ko yung headlight, saka naman gagana yung wiper, oh. Oh, yan oh. Oh. Pag binuhay natin yung pag binuhay natin yung headlight, patay ang wiper. Pag pinatay natin ang headlight, buhay ang wiper. Ayan oh. <coughs> Okay. <coughs> Ah, ituturo ko sa inyo kung saan ang diferensya nito.
Ang volume, medyo bibidyo sila, bibidyo.
Ayan. Ah, ito po yung ah, linya ng headlight. Ayan. Ang headlight po ay ground type. Ah, kalimitan po nagiging diferensya na ay sa socket. Yan, socket na yan, titingnan nyo po yan. Nagkakadiferensya lagi niyan ay yung ground niya. Ayan. Ayan oh. Sunog yung ground. Ayan po, ayan oh. Ayan oh, kita nyo oh. Sunog siya, ayan oh. Ayan. Yan ang diferensya kung bakit namamatay ang wiper pag tayo'y nag-headlight. Hugutin ko yan. Ah, ground ito. Iyang nasunog na yan, yan yung ground papunta doon sa switch ng wiper at papunta doon sa headlight. Yan, hugutin natin yan. Yun, una putol na. Yan.
Uh, wala tayong panghinang pero idudugtong na lang natin. Ayan. Iyon. Titignan ko kung may sakit ko. Ah, ito. Lalagyan natin ng kuan. Kailangan maganda pagkadugtong niyan. Wala akong dalang panghinang pero okay na to. Hahabaan lang natin yung binalta natin. Yan. Para pulupot na pulupot siya, maganda yung pagkadugtong niya. Yan. Uh, yan ang kalimitang sakit ng mga ganitong L three hundred. Uh, pag nag-wiper tayo ng naka-headlight, hindi po gagana yung uh, wiper. Nag-aagawan po yan, naglulos dito sa ground. Main ground po ito, papunta doon sa switch ng wiper at switch ng headlight. Pati yung low, uh, naapektuhan din na wala. Yan. Ah, ito'y gagawin natin dito ay pagka ano, uh, papadala ko to sa pwesto ko at hihinangan para hindi siya naglulos. Yan. Ito ang kalimitang diferensya. Minsan, pagka talagang wala nang kontak yan, wala na pong headlight yan. Hindi natin mapapagana yung headlight. Okay na? Uh, titesting na ulit natin. Okay. Uh, papaandarin ko na. Ngayon, i-headlight ko. Yan, naka-headlight na yan, naka-high yan. Si-switch ko na rin yung wi-, si-switch ko na rin yung wiper. Ayan, gumana na siya, oh. Meron na rin siyang low. Ayan, oh.
Okay na, boss. Tignan mo ha, i-headlight ko oh. Yan. Isi-switch ko ngayon yung wiper. Oh, ha? Oh. Kanina, nung inon natin ang wiper niya, babahagya.
Ah, mahina.
Oh, ayan, naka-high. Oh, ayan, oh. Ayan, low.
Siyempre, ibang may-ari ito, ibang may-ari noon, ibang may-ari noon.
Ayan, oh, ayos na. Ibig sabihin, pinagawa na to.
Si Hemias, si Hemias na pagawa natin yan.
Ha?
Kasi si Hemias na pagawa niyan, ay puro high, wala low. Tapos ay mabuhay ang kuha. Oh, pag pinagawa na Hemias yan.
Hindi, hindi pinagawa na, hindi nakuha kung saan ang diferensya.
Yun nga, siguro yung business na ng kanya, hindi niya na ng
Ah, hindi siguro hinugot yung sakit.
Baka.
Pagka hindi niya hinugot yung sakit, hindi niya makikita yung diferensya.
Sa!
Kasi main ground yun eh, papunta doon sa motor na uh, switch ng wiper, saka doon sa dimmer. Pagpitik kasi ng headlight yan, tatakbo yung ground doon sa manibila. Ground type kasi yung ano niya eh, yung sa headlight. Yan ang kalimitang nagiging diferensya dyan sa mga gantong L three hundred, yung socket. Doon yung nagluloko. Okay, uh, yo mga kabrad, uh, tips lang at kung kunting kaalaman kung paano i-troubleshoot. Ang uh, ganito nangyari ito, uh, pag naka-headlight ka, walang wiper. Pag pinatay mo yung headlight, saka magwa-wiper. Yun, doon lang po natin hahanapin yung troubleshoot doon, doon sa socket. Sa ground lang po yan. Huhugutin yung socket, makita yung diferensya doon. Nasusunog po yung socket. Kaya nagkakaganon yung ano, nag-aagawan sila. Okay, tapos na tayo. Thanks for watching!